يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu wa alayhi natawakkal. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, una sa lahat ako ay nagpapasalamat, pumupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa video ito, ating tatalakayin ang pagiging obligado ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, na kung saan ito ay nulat mula sa hadith ni Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na itayo ang Islam sa lima. Ito ay ang una, ang pagsaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala at pagiging propeta ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa ay ang pagtayo ng ating pagdarasal o pagsasagawa ng pagdarasal ng 5 beses sa isang buong araw, so sa araw at gabi nito. At ang pangatlo ay ang pagbibigay ng zakah o yung kawang gawa na kung tawagin. Ito ay obligado sa mga taong may kakayanang magbigay ng zakah o sa mga taong may yaman na obligado sa kanilang magbigay ng zakah. At pang-apat ay ang pagsasagawa ng tinatawag nating pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. At ang panglima ay ang paghahajj o yung paglalakbay sa Makkah. Ito yung tinatawag nating limang haligi ng pananampalatayang Islam. So ang mga haligi na ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ito ay obligado sa atin bilang mga Muslim o obligado sa mga naniniwala sa pagiging Diyos ni Allah subhanahu wa ta'ala at pagiging propeta ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang gampanan ang ibang mga haligi ng ating pananampalataya. At sa buwan ng Ramadan, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, dito inobliga sa atin ang pag-aayuno na kung saan ito ay ginagawa natin bilang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala at bilang pagtugon sa pag-uubliga sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala na kanyang inobliga ang pag-aayuno hindi lamang sa atin sa panahon natin, kundi sa mga nauna pa sa atin na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O kayo mga mananampalataya, inobliga sa inyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pag-ayuno katulad ng pag-obliga sa mga nauna sa inyo, nawa kayo ay magkaroon ng takot. So ang dahilan bakit inobliga sa atin ang pag-ayuno, nang sa ganon ay magkaroon tayo ng tunay na pagkatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala.
At dito, sinabi dito mga kapatid na inobliga ito sa atin at sa mga nauna sa atin. So ang pag-aayuno ay hindi lamang sa atin, kundi sa mga nauna rin sa atin ay isinasagawa na rin ito. At ito ay inobliga din sa kanila. At ang pag-aayuno ay inobliga sa buwan ng Ramadan na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumh. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na sa buwan ng Ramadan ibinaba ang banal na Quran. Ito ay gabay sa mga tao at pagpapaliwanag sa mga nauna pang mga gabay. At ganun din sino man ang nasaksihan niya ang buwan ng Ramadan o naabutan niya ang buwan ng Ramadan, siya ay magsagawa ng pag-aayuno. So yung pagkasabi dito ni Allah subhanahu wa ta'ala na magsagawa ng pag-aayuno ay ito ay kanyang sinabi na pag-uubliga sa atin o pag-uutos sa atin na isagawa natin ang pag-aayuno kapag tayo ay dinatnan natin o naabutan natin, nasaksihan natin ang buwan ng Ramadan. So nangangahulugan na ang pag-aayuno na obligado ay isinasagawa o inubliga sa atin sa buwan ng Ramadan. Kaya mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ito ang hadith at ang mga aya mula sa banal na Quran. Ito ay patunay ng pagiging obligado ng pag-aayuno sa atin bilang mga Muslim, bilang mga mananampalataya ni Allah subhanahu wa ta'ala, at ito ay obligado sa buwan ng Ramadan. Nawa ay napulutan natin ang aral ang videong ito at hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.